Hello guys! Welcome to JeselleC Vlogs. Um, punta ako ng seven eleven and dahil wifi kasi yung ginagamit ko sa bahay, eh, bibili ako ng load. And day off ko ngayon, so wala akong internet sa labas. So bibili ako ng um, internet for one day. Samahan niyo ko.
No, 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 no. Pag nasa seven eleven tayo, hanapin natin yung iBon machine. And then, click natin yung dollar sign. Next is yung panglimang box. And then, lalabas na dyan yung iba't ibang klaseng ano, load. So, akin is Chunghwa. Yan. And then, second box. Box na lang ha. Yan. Then, second box ulit, yung may pink. Okay. And then, click natin yung sa may right side. So, there you go. Ayan na yung mga iba't ibang load. Merong, ah, one, one hundred, one hundred nine. Depende sa laki ng data na gagamitin nyo. And, um, of course, sa akin kasi is malakas ako sa data. So, i-, i-, chinus ko yung ano, one gig, yung tig one eighty. And then, yung kung ilan yung ipapaload mo. So, ayan. Click natin yung red kung na-confirm na natin yung ating load na napili. And then, kuhanin na natin yung ating, um, barcode. At bayaran na natin doon sa cashier. So, ayan, one hundred eighty ang binayad ko. And pag nabayaran mo na, may bibigay sa'yo yung resibo. Huwag mo itatapon. Meron yung Q R code. So, itaas ng Q R code yung PIN.
Nakabili na ako, so um, ilo-load natin mamaya.